Sa bawat panahon, hindi mawawala ang hamon sa buhay. At para sa ilang mga alagad ng sining, isa ang artificial intelligence sa malaking hamon na kailangan nilang harapin sa panahon ngayon. Ang sining ay matagal ng salamin ng damdamin, kultura, at pagkatao. Ngunit ngayon, maaari ka na makagawa ng sining sa loob lamang ng ilang segundo. Kaya't ang tanong ng marami, may lugar pa ba kami sa mundong ginagalawan ng artificial intelligence o A I? At kung ako naman ang tatanungin, di naman ako kilala sa social media. Wala rin akong A I art gallery. Ang meron lang ako, lumang sketchbook, kakaunting pintura, at isang puso na puno ng kwento. Sa aking mga kamay, ang sining ay hindi produkto. Hindi ako nagmamadali. Dahil para sa akin, ang sining ay proseso ng pagninilay, pagtanggap, at pag-ibig. Sa video na to ay susubukan natin ulit gumawa ng isang obra. Gamit lamang ang isang palette knife, sinubukan kong paghalu-haluin ang mga pintura sa papel. Mula sa wala, unti-unti na nabubuo ang ating obra, kung saan makikita nyo na na aking pinipinta ay ang aking nasa harapan. Isang simpleng bahay sa tabi ng lawa. Simbolo ng katahimikan, payak, ngunit malaya.
Pero kung minsan, napapaisip rin ako. Bakit pa ba ako magpipinta kung meron namang mas mabilis na proseso sa paggawa nito? Bakit pa ako magpupuyat? Gagastos, magpapagod? Kung kaya naman itong gawin ng code sa loob lamang ng ilang segundo. Pero sa tuwing hawak ko na ang lapis, tuwing maririnig ko na ang pagkaskas nito sa papel, bumabalik ang sagot. Dahil ako ay tao. Hindi naman ako laban sa teknolohiya. Ginagamit ko rin ito paminsan-minsan para mag-research, magbahagi, matuto. Hindi ito laban sa A I. Ito ay laban sa pagkalimot na mailagay ang puso sa bawat obra na gagawin ng isang alagad ng sining. Sa panahon ngayon na ginugunita natin ang bilis at ganda ng teknolohiya, may mga katulad natin na mas pinipili pa rin maging mabagal. Hindi dahil sila ay naiiwan sa likod, kundi dahil mas pinipili nilang lumakad sa lalim, sa katahimikan at sa katotohanan. Sa gitna ng ingay ng makabagong mundo, ang aking sining ay bulong, hindi para sa lahat, kundi para sa mga handang makinig. Ito ang ating laban, isang tahimik, ngunit makapangyarihang pag-ibig para sa sining at para sa diwang hindi kailanman magagaya ng A I.